Pagkakalak na ako! Ah. O, kita nyo na? Hindi ako nagkamali. Yan ang mabuting balita atin. ng ating Panginoon. Ah. Pagkakalak na ako! Aaaaaah! Pagkakalak na pag ako! Pag pag Sinasabi ng mabuting balita ang kahalagahan ng pagtatrabaho o ng labor. O! Oh. Ah. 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 Ah tamang tama Labor Day ngayon. Araw ng labor. Ah. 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 ah, ah. ah um, Na, antok eh. Kasi. Natok. Mga kapatid, importanteng importante sa atin ang magtrabaho para hindi humilap ang ating mga tiyan. Ah! Ang maipapayo ko sa inyo mahalin nyo ang inyong mga trabaho. Ah! <laughs> ang <Mahang> anak <ako. laughs> Eh, di sige. Dahil siguradong mga anak din ang inyong pinaghirapan. Tiyak yun. Ha? <laughs> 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 ha? Bakit? Magaganak ako. Ah. O, oh, kita niyo na. Hindi ako nagkamali. Yan ang mabuting balita ng ating Panginoon. Mga <mulim Chevy> na ah! bilis! Bilis, Susas, Abangan niyo yung kotse Pare, anong ginagawa mo rito? Mga kanaklalo yung asawa mo, ah! Bilis-bilisan na! Bilis, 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 ang naman to. Wala man lang konsiderasyon sa asawa niya. Bilis, bilis,

Ketandan. Duh, ikut nulis paman dulu. Dikitah. Oh, bini. Duh, ambil. Parah mahulukah saya? Pilih dah. Pilih dah. Pilih dah. Ah. Usahian. Dikitah dulu. Bilis! Ano ba? okey? ang mga Okay ka lang? Ganyan. Oh. Dada! Oh. Ayan! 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 Ayan. Pampis na lang, pampis na lang. Kaya mo yan. Malapit na. Malalim. Yan, yan. Na. Relax ka lang. Relax. Ayun na. Malapit na tayo. Kunti na lang. Malapit na. Pipili na mo naman. Kumusta ka dyan? Oh. Ay, hindi na. Ah. Ah. to, pare. Ah. Ah. Ano ba yan? Ay! Ay! Isbusinahan <ri freaking out> pa, <speaking out> like. mm -hmm. ka nga! Papo! Namigay d'yan! Sige, dapa kalir? na gagawa! Anong mo? Anong mo! Teka lang kali, ha! lang <waters> ha! <symmetry> Ay! Ano ba <Blizzard>

Geleten! Hei, gelen! Oh, dia berjaya! Hey! Paling piercing pada ha? otakan, ok? Hei, Mayo, siyung mayo na liba. Ginora. Shibil ma. Ginora na matalaga niya. Nora, ah. Liba. Pare. Salamat ah. mo. O ka kada janik ba matalik kami? Ha? Huh? Eh, dadaan ka ba? S sige, sige! Pare, sige, sige. Pad padadaan Sige, sige. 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 Kaibigan mo ba yun? <laughs> Kung si Nora ang mayor ng Lipa, sino ang asawa ni Nora? Si Ralph! Si Oh.